Piyesta noon dito sa may samin, sa Quezon City, at merong banchetto ang barangay. Sumubok kami magtinda ng halaman para lang masubukan o sa Ingles pa, just for the heck of it. At bago ang lahat, meet and greet muna ng mga gwapos in your area.
Nagluluto, no?
Oh, yun,
Yes, sir. Thank you po.
Yung mga halaman.
Umaasa ako na maging bilyonaryo pagkatapos ng araw na to. Tulad lamang ng ibang mga booth dito. May mga nagbebenta ng mga pagkain, mga damit, pang tao, damit pang aso. Tingnan mo si Rusty, sana all nakabili na ng pamporma. Napadamay ako ng bili ng pagkain kaya parang yung ibang tindahan ang gagawin kong bilyonaryo nito. Again, sumubok lang kami para sa mga lessons na pwedeng madampot. Lessons tulad ng mas gusto ng mga tao yung mga halaman na dekolor kaysa sa mga plain. Maganda sa paningin namin ni Sharlene pero not necessarily para sa mga dumadaan. Example, itong si Ma'am, naghahanap ng bugambilya. Eh hindi namin dala ang aming bugambilya inventory kaya inimbita na lang namin siya sa bahay para tumingin sa mga bougainvillea at pagchismisan ang mga kapitbahay. 80% bonding, 20% tinda. Ayan, nagdilim na. Kaya nilabas na ang custom Lasa signage namin na pinang-testing ko doon sa aking electric compost. Pero nakaplug ito sa kuryente ng barangay ngayon, hindi muna sa compost ko. Sinidetrack ko muna yung project na yun. Ang dami kasing ginagawa. Ay siya, hindi ako naging bilyonaryo ngayong gabi. Pero madaming natutuhan tulad ng hindi biro ang isang physical nursery business. Saludo ako sa mga gumagawa nito.
Oh, pero ano yan, lumalaki yan. Pag tagal, kailangan mo ilipat ng malaki yan.
Sa ngayon, pa-online-online na lang muna kami. At least, umaandar na ang Lasa Garden na matagal na namin gustong paandarin. Since 2018 pa yata namin ito pinag-uusapan ni Sharlene. Sa mga linya pa ni General Luna, mga ginoo, magandang balita, may nangyayari na. Umaandar na ang Lasa Garden pero madami pa kaming kakaining bigas.